Kano na nga ba ang babayaran ngayon dito sa pagkuha ng dala dito sa, sa Riyadh? Mas maganda kung pumunta kayo ng maaga. Kumusta mga kasadik? Kaya dun sa mga first timer pa lang at nag-aaral talaga magmaneho, may advice ko, bago kayo kumuha ng dala, mag-aral muna kayo sa labas. Mag, uh, mag-aral muna kayo, magmane-maneho muna kayo sa labas bago kayo kumuha ng dala. Kasi pagdating nyo doon, kapag manehoin kayo doon, pag bumagsak kayo sa driving test nila, I-advise pa rin sa inyo ng mga pulis doon na mas maganda kung mag-schooling kayo o mag-aral muna kayo sa labas bago, bago kayo kumuha ng uh, lisensya na dala. So yun ang kailangan nyong gawin, maghanda kayo ng pera syempre. Kailangan lang doon passport at picture na two by two, tapos yung ikama nyo. Yun lang ang kailangan at syempre yung pambayad, at ilalagay ko lang mamaya kung saan. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay yung uh, price list ng sa Dala. <laughs> Wag na wag nyong gagawin. Kung halimbawa bago pa lang kayo magmaneho, wag na wag kayo magpipixer talaga. Kasi para rin sa inyo yan. Lalo na dito sa Saudi, napakadelikado magmaneho dito. At yung batas trapiko nila dito talagang hindi kamukha sa atin. Pag sinabi dito bawal, bawal dito. Ganun kahigpit dito ang batas trapiko. Kaya dun sa mga kasadik natin na bago pa lang, mag-aral muna kayo magmaneho bago kayo kumuha ng uh, Dala license. So yun mga kasadik, sasamahan nyo kami ngayong araw sa pagkuha namin ng aming lisensya. Let's go! At yun nga, no? So nandito na nga tayo sa Dala ngayon. Ayan, papakita nyo lang yung appointment nyo dito. Pagpasok nyo. Then kukuha kayo ng number for renewal. Renewal lang yung amin. Pagkatapos, aantayin nyo na yung pangalan nyo. Tatawagin kayo dito. Ayan. And yun. So shoutout sa kasama natin. Waiting na lang din yan. Hindi yung iba wala pa. Then pagkatapos dito, update ko kayo kung ano yung next step natin. Uh, isa pa mga kasadik, no? So kung may appointment kayo na mga bandang alauna, mas maganda kung pumunta kayo ng maaga. Hindi rin naman nila susundin dito yung oras ng ano nyo, appointment nyo. Basta pumunta kayo ng mas maaga kasi mas marami yung pila dito pag mga ganong oras na. And bali dito nga pala kami sa may exit eighteen ngayon. Dahil yan, at dito kayo mag-drive test. So may motor din dyan, karamihan dyan mga kotse. Yan.
Lahat. And bye-bye.